So dahil nga nagtitrending yung isang video natin at maraming nagtatanong kung paano ang tamang paggawa ng fruit soda, so ito na, ituturo ko na po sa inyo. And yung ginamit ko dyan na measuring spoon is binili ko lang po yan sa DIY shop. Mura lang yan, i-check nyo na lang po doon. Bale, 30 ml po yung ginamit ko sa 16 ounce. And then, lagyan po natin siya ng maraming yelo. Mas maraming yelo, mas masarap. Ayan. And then, since nag-request po si customer ng may jelly, ayan, lagyan din natin siya ng isang scoop ng jelly. So, plus 6 pesos po yan. Pero pag wala po siyang jelly is 39 pesos lang yan. And then, lagyan na po natin siya ng Sprite. Ayan, depende sa inyo kung gaano karami, pero kami hanggang guhit. And then, in mekos-mekos mo lang na ganyan. And then, lagyan na po natin siya ng lemon. Ayan, so pinipiga talaga namin yung lemon para mas lumasa siya dun sa ating fruit soda kasi mas masarap siya kapag ka napiga talaga yung lemon. And then, optional lang din naman po kung maglalagay kayo ng gamis. Kasi sa amin, nilalagyan talaga namin ng isang gamis, pang-attract lang po sa ating buyer. Ayan yung gamis na nilalagay namin. So, ayan. Ito na yung finished product ng ating fruit soda. Thank you for watching!